Update pala tayo. <clears throat> Ito yung may nag-comment kasi sa akin, di daw ano, nakikita niya paano mag-kill switch sa side stand para wala, hindi na po mamamatay ang makina nyo pag nag-side stand kayo. Ito lang po, pagdugtungin nyo lang to rito. Dito. Hindi ko na ipapakita kasi ano, uh, nakatape na po siya. Ayan, pag doon, dalawang wire lang naman to. Pagdugtungin nyo lang, tapos i-ano mo ulit para okay na yung ano, uh, wala na siyang, hindi na siya mamamatay pag sinaside stand nyo na to. Yan, ito lang po. Itong kulay blue na to, makikita mo yan sa lahat ng Aerox. Kung ayaw nyo ano, ayaw nyo mamamatay ang makina nyo pag nag kill, uh, nag-stand kayo, ito lang po. Pagdugtungin nyo lang yung dalawang wire na to. Ito, dalawa lang to. Pagdugtungin mo rito, tapos isaksak mo ulit para wala kayong kakatingin. Baka pagdugtungin nyo lang. Wala pong problema yan. Yan po yung ginagawa ko. Kasi ayaw ko po na bawat side stand ko namamatay makina. Minsan din nagkakaroon ng problema pag yung side stand mo, nagluloko yung ano doon. Ah, kaya minsan namamatayan ka ng makina habang umaandar. Naglulos, tawag doon. Kaya ayaw ko na ganun. Kaya para sa akin, uh, nasa inyo naman po kung uh, ganun ang gawin nyo. Pero, pero para sa akin, ayaw ko po ma ano po, uh, yung side stand ko na tuwing ibababa ko na mamamatay yung ano. Kaya, ito naman yung coolant. Coolant natin, nagre-refill lang po ako. Kaya, gano'n naman siya. Ah, okay. Itong tape na to, nilagyan ko kasi natanggal na kasi yung tape nun. Tapos sabay linis ko na rin. Spark plug sana linisin ko, pero ang hirap tanggalin. Kailangan kaya ito nito may long nose. Pero mababa pa naman yung takbo ko. Okay pa naman na start, kaya di ko na kailangan magpalit muna ng spark plug. Pero pinaplano na yan. Ayan, ganito ang loob ng Aerox nyo. Pag ano, pag binuksan nyo ang side. Yan.